Are you guys dating? Is it a confirmation?
I think it's very obvious, yeah, that we're together.
Mm.
Bea Alonzo sa relasyon nila ni Vincent Co, "It's very obvious we're together." Mula na mismo kay Kapuso Star, Bea Alonzo ang kumpirmasyong sila na nga ng businessman na si Vincent Co nang makapanayam siya ng G M A News noong Sabado, Agosto dos, sa idinaos na G M A Gala dalawang libo dalawampu't lima sa Manila Marriott Hotel. Umugong ang intriga tungkol sa bagong love life ni Bea nang maispatan silang magkasamang namamasyal sa ibang bansa, gayon din sa airport. Si Vincent Co ay anak lang naman ng mag-asawang business tycoon na sina Lucio at Susan Co na may-ari ng sprawling retail, real estate, a liquor empire sa bansa at kinikilala ng Forbes bilang isa sa mga pinakamayamang tao sa Pilipinas at maging sa Asia. Untag ng tagapanayam kay Bea, "But for the record, are you guys dating? Is it a confirmation?" "I think it's very obvious, yeah, that we're together," pakli ni Bea. Natanong naman ang aktres kung masaya siya sa estado ng buhay pag-ibig sa ngayon. "Oh, masaya ako at alam ko na ito ay lahat ng maaaring ibahagi ko," sagot pa ng aktres. Matatandaang naging controversial ang love life ni Bea nang mapurnada ang sanay kasal nila ng ex-fiancé na si Dominic Roque sa hindi pa malamang kadahilanan. Sa kasalukuyan ay masaya na rin ang buhay pag-ibig ni Dominic dahil jowa niya ang kapamilya actress na si Sue Ramirez, na ex-girlfriend naman ng actor-politician na si Javi Benitez. Say naman ng mga netizen, bagay na bagay naman daw si Bea kay Vincent dahil bukod sa parehong good-looking, ay halos pantay naman din ang estado nila sa buhay, lalo't balitang-balitang bilyonarya na raw si Bea dahil sa dami ng mga ipon niya sa pag-aartista at pagnenegosyo na rin. Mukhang goods naman ang relasyon ng dalawa sa mga kaanak ni Vincent dahil kamakailan lamang ay nakita pang kasama nila si Bea sa isang business event.